Hi guys! For today's video ay nandito tayo ngayon sa Iloilo, and since maaga-aga kami ay nag-decide kaming itry ang isa sa mga pinagmamalaki nilang local delicacy, ang La Paz Batchoy. So from the airport ay nag-grab kami papunta dito sa La Paz Public Market, kaya po siya tinawag na La Paz Batchoy ay dito siya originated sa La Paz sa Iloilo. So ayan. Sabi ni Kuya ay maraming mga nagtitinda ng mga La Paz Batchoy dito sa market, pero ang pinaka-popular ay yung NETONG'S, then sumunod itong Ted's. So tara, ikot ko muna kayo since maliit-liit lang to. Okay, time to order na. Ito nga pala yung pricing ng kanilang iba't ibang klase ng batchoy. At may mga panghimagas pa in drinks. So ayan, bumili muna kami ng puto habang hinihintay namin yung La Paz Batchoy. So ito yung sinasabi nilang partner daw. And plain looking siya guys, pero napakasarap at linamnam ng puto na yan. Okay guys, so about, uh, five to ten minutes, dumating na yung aking in-order na mega batchoy. Ayan siya guys. Sobrang dami ng laman and medyo malaki yung bowl niya. I think pwede ngang sharing dito. So ayan, sarap, mainit-init pa. Tara, tikman natin.
Tingin ka naman sa video.
So ayun guys, na-enjoy namin itong authentic na La Paz Batchoy ng Iloilo. Hindi siya comparable doon sa mga instant noodle na La Paz Batchoy ang flavor talaga. Sobrang layo guys. Napakalinamnam nito and napakaraming sahog. Sobrang mabubusog ka talaga. Yan. So that's our NETONG'S La Paz Batchoy review. Thank you for watching and see you on our next videos.